Sa labas ng himpilan, lahat ng residente ng Amihan, Barrera, lumikas dahil sa dalawang araw na baha. Alamin po natin ang kabuuan ng detalyeng ito sa report ng ating kakamping, Pareng Romel Roque. Pareng Romel, mapagpalang umaga sa iyo. Kamusta ka na? Baka ikaw din binaha. Please come in. Pareng Romel, please come in.
Mechi, uh, siyempre kasama tayo. Ay, kumare ko, uh, okay na ba?
Okay, okay, okay.
Okay na, okay na. Para pag uh, at maring classmate at uh, siyempre kasama tayo sa Lumikas at uh, lahat ng uh, residente ng Purok Amihan, Barangay Barrera, Cabanatuan City, lalo-lalo lahat ng mga may sasakyan ay nagsilikas, ano, sapagkat talagang uh, uh, grabe, grabe yung lalim ng baha, inabot ang mga sahig, inabot ang mga higaan, at bagamat mayroong mga ilang-ilang naiwan na ayaw iwan ng kanilang tahanan, ay makikita ang lahat ng sasakyan na naghambalang dito sa uh, tuyong uh, pag-ahon dito sa may Central Terminal ay uh, yung mga sasakyan ng mga lumikas, uh, mga tricycle, kotse ay uh, dito naghambalang.
Mm-mm. Oo. Oo.
Sa Barangay Outpost naman ay nagkaroon doon ng dalawampung pamilya na evacuees na siyempre hindi kakasya lahat. Kaya ang mga evacuees ay meron sa Flying V, uh, gasoline station at sa Central Terminal, at yung iba naman ay kung saan saan na lang nag, uh, na, nakisilong.
Mm-mm.
At medyo talagang uh, uh, dalawang araw, dalawang gabi na gising yung mga tao at halos hindi natutulog.
Gaano ba kalalim, pare? Ang baha?
Doon sa normal situation ng uh, tubig uh, dito sa may Sapang Buhay uh, Bridge ay uh, uh, nilagyan ito ng palatandaan na tatlong metro kung babaha, no? <clears throat> Itong tatlong metro na ito ay merong tatlumpung guhit.
Mm-mm.
Uh, lumubog itong tatlong metrong guhit na ito at uh, uh, mga pa, no?
Mm.
Mga pa, bagay na for the first time sa kasaysayan ng uh, Cabanatuan, ano, ito yung isa sa pinakamalalim na baha. Yung kalsada na pinuntahan ng main road na dati-dati hindi inaabot ng baha ay inabot pa rin yun ng hanggang tuhod.
Ah, okay. Oo.
Kung saan lumulubog ito.
Kailan ba nagsimulang umuho ang mga ang tubig diyan sa inyo, sa may uh, uh, Amihan? Kailan bumaha?
Uh, una ito nung uh, bumagyo, di ba?
Kailan bum kailan, kailan talaga nakita yung baha?
Uh, una munang umangat ang baha dito, classmate, uh, nung bumagyo, no, ng ilang araw na malakas na pag-ulan, ay bumaha ito ng uh, maghapon, ano, magdamag, ano?
Oo, oo.
At nang pahupa na yung baha, pahupa na yung baha, uh, ibig sabihin, linis nga yung mga sasakyan dahil umangat eh.
Mm.
Pero hindi siya inabot, hindi inabot itong uh, main road na kalsada. Kaya sa ulat ng ibang himpilan, eh walang baha dahil hindi umabot doon sa kalsada sa main road eh.
Oo.
Sa mga riverside lang.
Mm.
Ngayon, nung uh, magbabalikan na yung uh, mga sasakyan nung gabi, nung parting alas sais ng gabi sa unang araw at unang magdamag, ay uh, napuna namin na muling lumalalim. Kaya yung sasakyan ko ay muli kong binalik dahil uh, yung uh, mula doon sa may imburnal ay pumapasok yung tubig, yung mga dahon, um, lumalalim na naman. Ngayon yung ibang mga sasakyan ay hindi nakaalis nung gabi na yon ng alas siyete ng gabi.
Oo. Mm-mm.
Kaya nilubog yung ibang sasakyan. Uh, magmula sa Imelda Acpa ay uh, naglubog ng mga sasakyan.
Naku.
Bumalik yung mga sasakyan namin, nung tatakpan ko na ta, matutulog na ako, antok na to, doon ako natulog sa, sa terminal eh.
Mm-mm.
Ah, uh, lumalim na naman ang baha, kaya bigla akong inalis yung sasakyan na lumulubog ang tambutso. At uh, nung ako'y natulog, nung bandang mga alas dos ng madaling araw ay marami nagkukwentuhan doon sa kalsada. Yung pala, nag-evacuate na yung mga tao.
Oo, oo, oo.
Mm. At nang um, alas kwatro nga ng madaling araw, ay nakita ko na patuloy pa rin lumalalim, ano? At uh, ina, uh, nagsili ang lahat ng mga sasakyan, walang ini, mayroong mga naiwan na ina, talagang lumubog, ay nandun na sa may kalsada, sa may parte Central Terminal, ay doon na tayo nag-live para alamin na kung saan viral itong live na ito dahil wala naman talagang ulan, biglang lumalim.
Mm-mm.
At hanggang maghapon lumalim ito, lumubog, lumubog, lumubog na yung kalsada. Inabot ito ng uh, bago siya humupa nung ikalawang, uh, ikalawang araw ng mahigit, mga alas, uh, alas dose ng tanghali, doon pa lang unti-unting bumababa. Ngunit uh, nung makabalik ang mga taong muli sa kanilang tahanan, kami ay uh, gabi na. Gabi na nung makabalik dahil uh, doon pa lang humupa ang baha.
Gabi na kahapon. Pare, kahapon.
Gabi na.
Kahapon lang po yon.
Gabi na kagabi.
Okay, oo, oo.
Gabi, kagabi. Kaya yung mga tao, karamihan dito ay dalawang araw kaming walang ligo.
Oo. Oo, oo.
Ano? At uh, dalawang araw ko naman nakikikain doon sa mga kaibigan natin, ng mga rescuer.
Naku. Kahirap pala, no, na naging sitwasyon nyo. Ma, ma,
Oh. Mahirap ang naging sitwasyon.
oo.
Uh, merong mga naanod na baboy na hindi natin na sukat kung saan galing, maaari sa may Villalos, at itong Villalos nga ay hindi rin nadaanan sa panahon na yon na kahit na four by four na sasakyan ay lumulubog yung tambutso. Uh, naging not passable na rin yung uh, uh, mga kalsada dito sa may parte ng Sangitan, dito sa may Bicarma, uh, sa ilang bahagi ng uh, uh, highway ay talagang uh, naging hindi. So sa ngayon ay uh, normal na, back to normal na, bagamat putik yung mga natirang uh, uh, bakas ng baha sa mga tahanan ng baha.
Mm-mm-mm. Tsaka yung ano, yung abala, pare, no, yung maglilinis ka, tapos uh, <laughs> yung oras mo talaga, gugugulin mo sa pag-aayos ulit ng mga mga nabahang gamit, ano?
Oh yes, uh, uh, yes, ako mga classmate, dahil nga kahapon ay linggo, marami talagang hindi nakapag-church dahil sa nangyayaring ito na Ah, grabe, ano?
Totoo. Totoo.
Ta, hindi natin alam kung
Friday pa lang pare, may naapektuhan na yung ibang mga kapatid namin dahil nga, di ba, ang lakas din ng ulan ng Friday sa church, ano? Kaya hindi...
oh, yes, yes, sa Friday, nagsimula na yung baha.
Oo.
Ah, matapos ito, kagabi lang ng linggo.
Mm-mm, no, kaya nga. Nako pare, ah, oo.
So, Friday, Saturday, Sunday.
Sige, at malungkot yung pangyayari. Ang na- napakahalaga na mapokusan talaga yung drainage system lalo na sa Cabanatuan. Sa sitwasyon na yan, medyo nakakatakot, ano?
Oh, yes,
Dahil yung baha, eh, ah, yung tubig talagang naiipon at yung mga dating hindi binabaha, eh binabaha na rin ngayon.
oh, yes, at palalim, palalim, palalim ito. Kaya ang kailangan talagang uh, uh, nanunungkulan sa Cabanatuan ay yung may kaisipan na pataasin.
Oo.
Uh, hindi lamang yung uh, tirahan ng mga bahay, kundi yung uh, uh, magkaroon ng uh, talagang maga- maayos na evacuation center para doon sa mga mamamayan na magugutom sa panahon ng kalamidad.
Tsaka yung drainage system, pare. Diba? Para walang ano.
Yung drainage system ay maayos, puro bare, puro bara.
Oo.
At uh, mukhang uh, uh, sa ayon nga sa ating balita, kaya bumaha ng malaki dyan dito sa may parting uh, uh, Luz Benilda daw, hindi ko alam kung saan niya, sa may parting uh, Vergara Highway yata ito, ay uh, nagbara uh, mga kanal doon at uh, doon, oh, doon naapaw yung tubig at nagkaipon-ipon yung tubig.
Mm-mm. Oo, oo. At wag din magtatapon ng basura, no? Sa kung saan-saan.
Mm, grabe.
Oh. Kaya, kasi ang itinapong basura ibabalik din sa atin.
O sige, yan na.
Pare, sige, ingat na lang. At pati yung mga bata, ano, ingatan. Baka mamaya may mag-swimming dyan sa ano, pagka meron na namang mataas na tubig dyan, ano. Ingat-ingat lang tayo.
Yan nga, kumare, ang nakabata natin kasi may mga talon-talon na hindi maiwasan ay hindi natin alam kung may nawawala ngayon o ligtas naman sana lahat.
Mm-mm.
Yan muna, Kumaring Menchi, ang ating update situation report mula sa Cabanatuan City.
Oo. Thank you, pare.
Ito si Romel Roque, nag-uulat sa mapagpalang umaga ng D W L E Teleradyo, ang inyong kakampi.
Maraming salamat sa ating uh, kumpare, pareng uh, Romel Roque, at ilang mga pagbati muna po tayo uh, mula kay Ate Mayet Suzuka Dakis. Happy anniversary.